Hello guys! I'm back and welcome sa aking pinakaunang walking vlog. <laughs> Walking vlog? And so, marami ang nagre-request na gumawa na daw ako ng mga daily vlogs. Pero hindi ko masimulan kasi nga hindi ko alam kung paano and nahihiya ako. Nahihiya. Pero dahil malakas kayo sa akin, eto na, next week, magmo-move na kami ng ate ko sa Australia. Marami pa ang hindi sa inyo nakakaalam na sa New Zealand ako nakatira. Dahil nga next week ay aalis na ako, I decided na gawin ko na yung vlog na matagal nyo nang nire-request, ang room tour, para ma-share ko din sa inyo and para meron din ako memory bago ako umalis. So, let's go! Okay, so nandito na tayo sa loob ng bahay namin and pupunta na tayo sa kwarto ko. Eto na siya. Ready na ba kayo? Welcome sa aking kwarto! And before tayo magsimula, papakitaan ko muna kayo ng mga shots. Gusto niyo yun? May pag-anong effect? <laughs> So, ikot ko na kayo. Okay, so dito tayo magsa-start. Ito yung work area ko. Dito ako nagsasagot ng mga emails. Dito ako gumagawa ng assignments, ng essays, and ng video din. Diyan ako nakaupo sa red na chair na yan kapag nagre-record ako ng Kimpoy Advice. So, ito yung kama ko. Yan yung nakikita nyo na background. Ito yung mga sapatos ko na halos bigay lang din sa akin. Ito from Draft Clothing. Ito bigay ng mami ko. Ito binili ko, and bigay ni ate. Ito namang laman ng drawer na to ay mga watches ko na halos bigay lang din. Hindi ako madalas bumili ng mga watches. Ito, bigay ito sa akin ni mami. Ito, Nixon, Daniel Wellington, Christian Paul, Main Watch. Halos wala akong binili dyan. Wallet ko, dyan ko kinikip. Ito naman, Mickey Mouse na patch sa damit and Superman na patch na hindi ko pa naikakabit. Mga bracelet. Dito naman sa kabilang drawer, dito ko nilalagay yung mga camera, phone case na hindi ko naman nagamit, files ko kapag nagta-travel ako. Yan yung iMac ko kung saan lahat ng mga importanteng bagay nandyan. May Superman na wallpaper dahil paborito ko nga si Superman. Sa table na to, nandito rin yung Santo Niño ko na bigay sa akin ng lola ko nung nagpunta kami sa Antipolo Church. Mga 10 years old pa lang yata ako niyan, so matagal na rin yan. And si Mama Mary and Novena ng Divine Mercy. Superman na metal figure na bigay sa akin. Speaker and eto, trophy ko nung nanalo ako ng senior speech competition nung high school ako. Oh, akala nyo? Ito naman yung next side ng kwarto ko. May couch ako. So kapag may mga kaibigan ako na nakikitulog. Hihilahin lang yan, tas magiging kama na siya. Dati dyan din ako nagre-record ng video kapag meron akong guest. Itong teddy bear na yan, may nagbigay sa aking someone special. Bag ko from Akaba. Penny board na regalo sa akin ni ate ng birthday ko. And yung ukulele ko na papakita ko sa inyo mamaya. Yung laman naman nitong first drawer, ito yung mga gamit kong mga pampapogi. Yan. Wax, sa contact lens, pabango, Versace, Gucci, Ed Hardy, moisturizer, pangahit, panggupit ng kuko. Ito namang pangalawa, puro mga binibigay sa akin na hindi ko naman masyadong nagagamit. Mga moisturizer, mga teeth whitening, lahat yan hindi ko pa nagamit. Itong pangatlo, sa school naman to. So, calculators, screwdrivers, gunting, glue, tape. So, yan, mga documents and files ko yan sa school. Itong pang-apat, ay, nasira. Hindi, joke lang. Sira na talaga yan. So, yan, yung mga kung ano pang mga kalat na hindi ko kailangan. So, diyan ko siya nilalagay. Ayan, sira na siya, oh. Ito yung kama ko and yung poop emoji. Ito ang salamin ko. So, hi guys. Yan, may mga cups ako dyan. Diyan ko sinasabit. Ito naman sa ibabaw ng kama ko, laging may nagtatanong sa akin kung ano daw to. Newspaper yan. Nasa front page ako ng newspaper nung nagmodel ako for ID Fashion Week dito sa New Zealand. So, ayan, di ba? E di frame natin. Ito naman, ang laman nito, mga brief. Ayan, mga brief ko yan. T-shirts, black and white. Di ko alam kung anong nangyari. Bakit puro black and white na ang mga damit ko. Itong third level na drawer ay t-shirts din. Yun, mga sando, polo, and yun din. Yun din yung laman ng huli. Ito naman yung Avengers collection ko. Ito rin, lagi may nagtatanong sa akin kung sino daw boy band yang nasa frame sa kwarto ko. Kami yan. Nung nag-cover ako ng Pinoy Magazine, kasama ko si Sam Concepcion, Paul Salas, and si Abra, Young Idols. Ah, amazing. May gitara din ako sa tabi ng kama ko, pero hindi ko siya alam <laughs> paano gamitin. Pero tinatabi ko sa kama ko kasi baka sakaling pagising ko, ayun, alam ko na paano maggitara. Yan, dyan lang siya. Meron ako ditong dumbbells na, ayan, ginagamit ko kapag gusto kong magpa-sexy. Ito pa, more shoes. Ito, yung board ko na lalagyan ko ng maraming laman yan. May mga photos from Instagram and nung nag 1 million ako sa Twitter. Si Homer na slippers ko na ginagamit ko kapag winter. Carpet ko, ayan, and table with my laptop. Ito naman <laughs> yung poster ko ng album ko na nag-release ako ng self-titled album nung 2012. So, magpa 5 years na siya sa November. Ito naman yung ukulele ko na pinangalan ko kay Maja Salvador. Ayan, pinirmahan niya. At ang last side ng kwarto ko, and I think yung pinaka-importante, ang closet ko, kung nasaan lahat ng damit ko and yung orasan. Ayan. So, buksan natin. Ayan, ayan lahat ng Sweaters, polo, long sleeves, mga jackets, mga pantalon. Ito namang kabila ay mga gamit, may mga caps and hats. Ito yung mga suits ko na pangpormalan. Ito mga scarves and mga gamit lang, mga abubot, boxes of watches. Ito naman, protein powder pag naiisip ako magpa-sexy games na, ayun, mga laruan. Ito naman, mga kung ano-anong abubot. May martilyo pa, pamukpok para matauhan na ako. Itong nasa pinakababa, mga notebooks, pens, and oy, DVD <laughs> ni David Archuleta na may pirma pa. Souvenirs kapag nagnininong ako, mga notebooks, backpack, mga duffel bag, satchel, and yung drone. There you go guys! Ayan na ang room ko. Nakita na ang lahat-lahat. Sana nag-enjoy kayo. And kung meron pa kayong mga ibang videos na gusto nyong gawin ko, i-comment nyo lang sa ibaba. And I'll see you guys next time. See you!
I got the magic in me. I got the magic, baby. Every time I touch that track, it turns into gold.